Iglesia ni Cristo ni Mister Felix Manalo ay peking Kristiyano base sa Biblia. Ito po, magandang topic din po ito mga kaibigan. Kasi po, yun nga, nagkliklaim sila na tunay na Kristiyano sila. Pero ang katotohanan ay peke sila. At hindi ho tayo naninira sapagkat ang ating basihan po ay Biblia. Yun po ang maliwanag ang ating eh, masasabi. Hindi tayo naghahaka-haka, kundi ayon at base sa Biblia. Sapagkat maraming nagsilitaw ng mga bulaan or mga peke ng Kristiyano sa ating panahon. Nung katunayan na peke ang Iglesia ni Cristo ni Ginoong Manalo. Unang basihan ho natin ay nagtayo ng sarili nila. Si Mister Felix Manalo, nagtayo sila ng sarili ng iglesia. Hindi yun talagang itinayo ng ating Panginoong Jesucristo. Basahin ho natin ang Roma ten tres. Sapagkat sa hindi nila pagkaalam ng katwiran ng Diyos at sa pagsusumakit na maitayo ang sariling kanila, ay hindi sila napasakop sa katuwiran ng Diyos. Yan po ang maliwanag. Nagsipagtayo sila ng sarili nila. Bakit? Hindi sila napasakop sa katuwiran ng Diyos eh. Hindi naman tayo dapat magtayo, kundi magbase lang tayo sa isinulat. Unang-una ng mga propeta, ng mga apostol. Lalo na sa panahon ngayon, Kristiyano, eh, sulat ng mga apostol ang ating pagbabasihan. Sapagkat sila ang inutusan ng Panginoong Jesucristo upang mangaral at gumawa ng mga alagad sa lahat ng mga bansa. Di ba? Yun po ang nakasulat sa Mateo twenty-eight nineteen. Dahil dito, magsiyaon nga kayo at gawin ninyong mga alagad ang lahat ng mga bansa, na sila'y inyong bautismuhan sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Yan po ang maliwanag, ang mga apostol inutusan ng Panginoong Jesucristo. Ngayon ho, ano ang naging kalagayan ng mga naging nagawang alagad ng mga apostol? Basahin po natin ang Gawa eleven twenty-six. At nang siya'y kanyang masumpungan, ay kanyang dinala siya sa Antioquia, at nangyari na sa buong isang taon, sila'y nakisama sa iglesia. Sila'y nakisama sa iglesia at nagsipagturo sa maraming tao. At ang mga alagad ay pinasimulang tawaging mga Kristiyano. Yung pang maliwanag, di ba?
Ang mga nagawang alagad ng mga apostol, naging kasama na sa iglesia, nakasama na sa iglesia. At yun ang mga tunay na mga Kristiyano. Nasa, bu- nasa loob ng iglesia ng pinagsasama-samahan ng mga apostol. Ang tanong natin eh, ano ba yung iglesia na yun na pinagsasama-samahan ng mga apostol na silang mga tunay na Kristiyano? Alin bang iglesia yun? Basahin natin ang ikalawang Korinto uno uno. Si Pablo na apostol ni Kristo Jesus sa pamamagitan ng kalooban ng Diyos at si Timoteo na ating kapatid sa iglesia ng Diyos. Ating kapatid sa iglesia ng Diyos. Yan ang maliwanag. Magkakapatid ang mga apostol, nagsasama-sama sila sa iglesia ng Diyos. Yan po ang maliwanag, mga kaibigan. Hindi ho iglesia ni Kristo. Walang ganun. Wala silang mababasa na ang mga apostol magkakapatid o magkakasama sa loob ng iglesia ni Kristo. Wala. Ang maliwanag dito, sila ay magkakapatid kasama sa loob ng iglesia ng Diyos. Diba? Kaya peke ang iglesia ni Kristo. Hindi sila ang tunay na Kristiyano, kundi ang samahan ng mga apostol ng iglesia ng Diyos. At ang anyaya nila sa mga tao ngayon na ginawang mga alagad nila ay makikisama sa kanila. Makikisama na lang tayo. Basahin natin ang unang Juan uno tres. Yaong aming nakita at narinig, sabi ng mga apostol, ay siya rin naming ibinabalita sa inyo, upang kayo naman ay magkaroon ng pakikisama sa amin. Upang kayo naman ay magkaroon ng pakikisama sa amin. O, di ba? Yan ang maliwanag. Dapat tayo ay makikisama na lang sa mga apostol doon sa ibinalita nila, doon sa ipinangaral nila. Hindi nga, inutusan nga po sila ng Panginoon Kristo, di ba? Na silang gumawa ng mga alagad. Kaya obligado tayo na makikisama na lang sa kanila, di ba? Walang sino man ang pwedeng magtayo ng sarili ng iglesia, kundi makikisama tayo sa mga apostol doon sa samahan nila na iglesia ng Diyos. Walang babasa ang mga iglesia ni Kristo na tayo ay makikisama sa iglesia ni Kristo. Ang samahan ng mga apostol, iglesia ni Kristo, walang ganun. Panloloko lang ho yan. Ang tama ho, makikisama tayo sa mga apostol. Ang samahan nila ay iglesia ng Diyos.
Yan ho ang maliwanag na peke ang Iglesia ni Cristo. Unang-una, nagtayo sila ng sarili nila dahil hindi sila sumunod sa katuwiran ng Diyos. Hindi nila alam eh. Pangalawa, hindi sila sumunod sa mga apostol. Hindi sila naging alagad sapagkat ang samahan ng mga apostol ay Iglesia ng Diyos at hindi Iglesia ni Cristo. Ayan po ang maliwanag. Kaya peke talaga ang Iglesia ni Cristo. Ni Ginoong Felix Manalo. Unang-una, di ba naimbento lang yan, nineteen fourteen daw. Ayun ang sabi nila. <laughs> Naitayo lang yan, nineteen fourteen. O, di ba? Hindi sa panahon ng Panginoon Jesucristo naitayo. nineteen fourteen lang. Kaya uh, peke talaga ang Iglesia ni Cristo. <laughs> Hindi tunay na Kristiyano. Yun lang po. Maraming salamat po. Sana po ay meron po tayong naunawaan sa ating pinag-usapan. Maraming salamat po. Babo.